Sa mga namamalengke, naramdaman nyo rin ba? Abay, nagsimula na pong nagtaasan ang presyo ng gulay at isda. Para sa update, live na magbabalita si Shyla Francisco mula sa Murphy Market sa Quezon City. Shyla, magkano na eksakto yung mga itinaas na mga presyo at bakit?
Cheryl, pagdating sa gulay, nasa 20 hanggang 80 pesos kada kilo yung tinaas ng mga produkto dito. Karamihan sa mga nagtaas mula sa gulay Baguio o yung mga kinukuha mula sa norte. Yung Baguio beans at carrots nga umaabot na ng 180 hanggang 200 pesos kada kilo mula sa 120 hanggang 140 pesos dati. Yung kamatis o yung tomato umaabot na rin ng 180 hanggang 200 mula sa 120 pesos dati. Pero yung pinakamahal talaga sa lahat, yung siling labuyo. Kung dati nasa 200 hanggang 250 pesos kada kilo, ngayon umaabot na sa 500 pesos kada kilo. Alam mo, Cheryl, karaniwan naman pag nagmamalengke ka, hindi naman yung buong kilo yung binebenta mo or binibili ng mga mamimili. Pero dahil nga mataas yung presyo ngayon, kahit yung mga tingi-tingi, ramdam na nila yung mga taas presyo. Kunwari lang yung sili, kung dati nasa 5 pesos kada 8 piraso, ngayon nasa 10 pesos na. Ngayon, bukod sa gulay, pati yung isda nagtaasan na rin yung presyo. Ang tilapia nasa 150 na, ang bangus nasa 200 at ang galunggong nasa 300 pesos kada kilo na. Ang sinasabi sa atin ng mga tindera dito, dulot daw yan ng bagyong Goring. May iba daw kasi bukod sa nasira yung ani, hindi nakabiyahe papunta sa mga palengke or kokonti lang yung naibiyahe kaya naipapatong or naipapasa sa mga mamimili, ay sa mga tindera. Dagdag pa dyan, yung sunod-sunod na oil price hike. Bukas nga magtataas na naman ng less than 1 peso yung taas sa gasolina at diesel. Cheryl?
So yung itinaas sa mga isda, more or less magkano? Nasa 20, nasa 10 piso?
Cheryl, nasa 10 to 20 pesos. Kunyari doon sa tilapia, 130 to 140 siya dati, 150 na ngayon. Yung bangus, 190 dati, 200 pesos na ngayon. Yung galunggong dati, nasa 260 hanggang 280 pesos. Ngayon, umaabot na ng 300, mas mahal pa doon sa mga ilang karneng baboy na binebenta dito sa pamilihan na to. Cheryl?
At bukod sa pang-ulam, kumusta naman ang presyo ng bigas?
Cheryl, nananatiling mataas yung presyo ng bigas. Nasa 50 to 52 pesos yung pinakamurang mabigas na makikita mo. Pero may ilan nga, kung dating 60 pesos, nabibili mo lang yung mga special at mga premium rice. Ngayon, pati yung well-milled rice na karaniwang binibili ng mga nagtitipid nating consumers, umaabot na rin sa 60 pesos yung presyo. Ngayon, tumutulong naman yung mga pribadong sektor. Nagbebenta sila ng 38 pesos kada kilo. Ang problema, nahihirapan na rin sila humanap ng supply.
Kasi part ng gastos doon, sinasubsidize sila. Pag tumataas ngayon yung bili nila doon sa supplier, tumataas din yung halagang kailangan nilang isubsidize. So ngayon, kukuunti lang or nababawasan yung mga lugar na nagbebenta ng murang bigas. Cheryl?
Maraming salamat, Shyla Francisco.